Patay. Aan, mga tol. Naabot, mga tol. Malaki to. <laughs> Talon eh. So yun, magandang tanghali mga tol, no? Yan, mag-aalas 11 na siguro, mag alas 11 na siguro. Mag alas 12 na. Tinanghali na tayo yan, dami na naman 4. So, mga 4 naman tayo ngayon. Bihira, wala, baka sakali lang tayong may lumutang na malalaki. So yun, magandang umaga sa inyo lahat. Sana pagpalain tayo ngayong araw. Stay tuned lang. Good morning din pala sa mga katiksay natin, sa mga tropa natin dyan. Keep safe lagi mga tol. So stay tuned lang kayo. Ayan, dami na namang lutang oh. Mga 4. Balikan ko kayo mamaya. <laughs> Talon eh. Landag siya eh. Oo, naabot oh. Maliliit lang mga tong. Dapat tayo namamata ang malalaki. Ating second catch na to balik. Hindi ko nakuhanan yung first catch natin eh. Ganito lang din yung size. Four finger na, mayroon matataba oh, may hilab. Ayan. Yung second catch na to. First catch natin, di natin nakuhanan. Ayos, thank you Lord. Pamahagi natin tong biyaya na to. Ayan. Ah, si Kuya Boy, si Jeric, kasama nandito. Kakalapit lang kami. Sila Kuya Joel, si Kuya Boyet, andun na sa kubo. Di na namutok. Ayaw mamorminger. Tayo mga gano tayo kasi may mga nanghihingi sa atin nung nakaraan eh. Pamprito-prito lang daw eh. Ay, sakto yan. O, stay tuned lang kayo mga tol. Pag-iipon natin yung mga tropa natin. Naabot mga tol. Malaki to. Lang mabubunot. Huwag lang mabubunot mga tol, malaki to. Malaki to mga tol. Ayun oh.
Umakat eh. Ayos. Isang malaki. <laughs> Bigla umangat eh. No. Dugong. Ay, isang dugong tayo mga tol oh. Ew, laki. Ayos. Ayan oh. Ah, laki.
Sana all.
Ayos, thank you Lord. Isang malaki. Nangingitim lang eh. Tanggal ang kaliskis. Ayos, thank you Lord. Isa tayong malaki. Chamba. Buti na inangatan. Stay tuned lang mga tol. Lubog lang siya eh. Abot ata mga tol. Inabot. Inabot mga tol. Ayun, ayos. Laki-laki mga tol.
Weh! Hindi nga!
Sais. Ayos. Ang dalawang malaki tayo. Hihi. <laughs> May pumapasok na. Oh. Ano, ayaw nyo? Thank you Lord. Dalawang malaki tayo mga tol, oh. Namumurminger lang tayo. Nasamahan tayo ng malaki oh. Thank you Lord. Ah. Ayos, stay tuned lang mga tol. Nakakadalawa na tayo. Abot. Nabot mga tol. Malaki to. Oo, nakadali na ako malaki. Nakadali na ako malaki.
Yan oh. Ayos. Toy. <laughs> Pangatlo. Lord, ayun na naman, dugong mga tol oh. Dugongs. Ayos, thank you Lord. Pangatlong huli natin oh. Lapla oh. Ayos. Thank you Lord. Lapla ulit. Ayos na mga tol. Yan ipapamahagi natin. Nakasalang pa tayong screen. Ayos na ayos. Stay tuned lang yung mga tol ah. May mga lumalabas na talaga malalaki. Nakakatatlo na tayo eh. Ayos na ayos. Jackpot pala dito. Stay tuned lang. Patay. Aan mga tol. Aan. Prito lang. Pang prito, pang prito. Three finger lang pala mga tol. Wala akong malaki. Ayos na yan. Marami na rin may kinabang dyan. Tatanggi pa ba yan? Prito mo yan. Isawsaw mo sa sukang masarap. Panalong panalo ka na rito.
Ako po, ang baba na. Hindi na inabot na ng hangin. Ay, inabot pa ata. Inabot pa mga tol. Ay, inabot mga tol. Bubuhol mga tol. Punot na. Ay, hindi. Ito pa. Ayan mga tol, sumabit. Lang, samahan natin. Ayan. Mga tol, oh, sumabit oh. Sumabit. Ayos mga tol, thank you Lord ulit oh. Nakakaapat na malalaki na tayo mga tol oh. Ayos. Woo.
Yabang-yabang.
Ayos mga tol. Thank you Lord talaga. Woo. Mahabit ka pa. So stay tuned lang mga tol, nakakaapat na malalaki na tayo. Yun mga tol, nakauwi na tayo. Medyo mahangin na. Ayan. Ito. Ito na yung huli natin, okay naman. Hangin na ang ating pwesto. Ang huli natin, oh. Nagpala.
Tempo-tempo mga dating ko, pre, ano?
Padali pa si Bokoy. Ito, laki nga oh.
Inang yung hayop mo.
Tatlong malaki talaga.
Apat yan.
Apat ba? Grabe naman.
Tangin salbahe ito. Tanghali na nga lang tayo.
Oh, tanghali lang pumupunta rito, eh, no? Pagkatanghali, dami pang
Ayan mga tropa.
Tinakulelat dumating eh.
Tang ina nga ko lelep na.
Nakadali pa naman.
So yun. Ayan huli natin. So mga tol, dito na mga tropa natin.
Huli yung ano mo.
Kakainan na tayo. Stay tuned lang. Antay lang namin yung isa pang sinaing. Kakaunti itong saing namin eh. Ayan, salang ulit si Kernel. Ayan. Ang head chef. Ulam natin. Si Kernel na nagluto. Tinola. Ayos.
Gatong, gatong, gatong.
Stay tuned lang. Kain na tayo maya maya. Yo mga tol, kainan na. Ayan na mga tropa.
Di mo piniyak-iyak yung patis.
Oh. Kainan na.
Yung tili.
Makasap ka dito pa.
Paano ba ipabot na sa plato ito? Toyo.
Okra.
Okay boy, Kuya Nestor.
Kamay ah.
Papaya.
Yung matanda, huwag na kumain ng ano, papaya, nakakabaog yan.
Paanakin mo ba yan?
Eh, may mga marami na anak, pwede na. Init eh. Sige, medyo ano, papalamig pa ang kanin. Init. Dahil malalamig itong hangin eh.
Sarap ng papaya. Masarap yung okra.
May patis yata.
Teka, nasan yung ano ko?
Woo! Lord, thank you Lord.
Tawag ah.
Mario.
Ano pala, Mario?
Wala na tayo yelo.
Yung store.
So mga tol, tapos na kami kumain. Ayan oh.
Iniiyak ko parang boy, oh.
Okay na, busog na ang mga tropa oh. Ayan.
Mga busog, busog ano.
<laughs> Tayo ulit, susunod. San Mario, ayan oh. So ayun, kita-kits tayo sa mga susunod na adventure natin.
Ano ba kaya maugagan?
Pahinga-pahinga na, siesta. Marami namang nahuhuli sa atin dahil nga 4, di lang namumutok yung mga tropa ng 4 eh. Mapili eh. <laughs>
Hindi, ibang 4 gusto ito.
Ayan yung gustong 4 eh.
Gago!
Pero pag yung mga dadayo, solve kayo sa 4 lang, solve na solve. Siyempre may tsambahan din namang malalaki. Makakachamba din naman minsan. So ayun, thank you, thank you. Pagsubaybay, kita-kita tayo sa mga susunod na video.
O sige na tol, bye-bye na. Ingat ka parate, ha?
I love you.
I love you too. Charot, putang ina. I love you na kaagad. <laughs>